Ohayo gozaimasu minasan. Ngayon eh, yasumi ulit namin. Ngali na ako nagising. Kakabangon ko lang. Nag-ayos lang ako ng kwarto. Ngayon, nag-iisip ako na magkaimono. Kaimono ay yung pag-grocery. Kung ano yung mga wala ko dito, bibili ko. Sabado ngayon, last week, may pasok kami. Ngayon wala. Pero yung pasok namin last week, before eleven or twelve, tapos na kami dun sa trabaho namin. Tapos konting kain. Alas onse na pero di pa din ako kumain. Sa daan na ako kakain. Pag yasumi, natatamad akong kumain. Naka-jacket ako ngayon. Wala pang winter pero sobrang lakas na ng hangin. Tapos malamig na din. Sa labas ko. Ano niyo yan? Pakalakas na ng hangin. Malamig na din. May ginagawa kami dito pag malamig. Masakit sa balat. Lagay namin yung cream. Pwede ring petroleum jelly. Yung ibang kasama ko, petroleum jelly. Ako, ito lang cream. Masakit kasi sa mukha. Nagda-dry. Kaya, ito lang. Sa mukha siya sa kamay. Pag nag-dry kasi siya, yung sakit. Siyempre, pati kamay. At sobrang lamig. Lamig talaga. Mamaya mag-gloves ako. Magsasapatos na din. Ayoko sana lumabas. Pag ganitong panahon, nakakatamad na lumabas dito. Pero maaraw. Ngayon, sasama ko kayo magkaimono. Pakita ko sa inyo yung daan namin papunta doon sa kaimono. Meron malapit, may malayo. Doon sa malayo kasi medyo mura saka kompleto na. Dito kasi sa malapit sa amin kulang eh. Tara! Dito na tayo sa pinakamahirap na part. Ito yung ayaw ko dito eh pag nagkakaimono kami. Tirik ng daanan kaya minsan natatamad na akong magkaimono. Grocery. So, let's go! Taas to, mataas masyado. Sabi, nakakahingal. Pababa na. Nandito na tayo. Nandito na tayo sa Powers. Grocery dito.
One, three. Last year, nasa nine nine nine. Ngayon, one three na. Mahal talaga ng ano dito bilihin. Yan lang mabibili ko. Pumupunta pala ako dito. Hindi na ako nag-aagahan. Bumibili na lang ako ng ganito. Sandwich. Sandwich ba ito? Parang hindi naman sandwich. Pero madalas kong binibili ito lang. Ganito. Sandwich. Ito pwede rin. Yung nagiging agahan ko kasi. Ang sarap din itong mga to. Kaso mamahal. Ano ba? Okay, isang tinapay. Yun, ito. Ito na ang almusal ko, pati ito. Pero titingin pa ako. Marami din sila dito ang obento. Sarap. Diyosa. Try ko nga ito. Ito. Mahal ng kamote nila dito. three hundred twenty-one. Natapos din magkaimono. Pero kulang yung nabili ko. Ewan ko kung dadaan pa ako doon sa tindahan ng mga gulay. Yung mga tindahan ng gulay dito, tapos wala na siyang kasamang tax. Yung mga binili ko kasi sa grocery, laging may kasamang tax yun. Kahit gulay. Kakain muna ako ng agahan ko. Let's go. Ngayon, kakain muna ako dun sa spot na kinakainan ko. Gutom na din ako. Anong oras na? May isa pa ako nakalimutan yung cellphone ko. Di ko na alam kung anong oras na ngayon.
Hindi ko na alam kung anong oras eh. Kanina umalis ako eleven thirty. Nakalimutan ko yung phone ko. Ngayon, mag-aalmusal muna ako. Dito lang ako nagkain ng almusal pag nagkakaimono ako. Dati, may mga senpai. Kasama ko sila. <laughs> Busy na din, di na ako makasama sa kanila. Ang ganda dito sa Japan, walang problema. Masanay ako mag-isa, kaya okay lang sa akin na mag-isa. Parang, para akong tanga nagsasalta dito mag-isa. Pero okay lang, sanay naman na ako. Tikman ko tong gyoza nila, ang masarap. Oh. Ganito lagi ginagawa ko. Pag walang pasok, tas nagkakaimono ako. Ngayon kasi medyo malamig na kaya nakakatamad na lumabas-labas. Hmm. Napay. Pag sanay kayo mag-isa, walang problema. Ako kasi sanay na akong mag-isa kaya okay lang. At walang kasama. Introvert ka, masarap dito sa Japan. Mga Nihonjin, walang pakialam din sa'yo eh. At anong ginagawa mo? Pero ngayon dito walang tao. Yan nyo. Tahimik. Pakatahimik. Yung sa Pinas yan, meron nakapwesto dyan oh. Nagtitinda ng pares. Kwek-kwek ba? Dito tahimik. Yung hangin lang yung maingay. Kaya okay din dito sa Japan. Pero kung sanay ka kasama yung pamilya mo, mahirap. Malungkot. Pero masaya naman ako. Kaya kaya mag-isa. Pero may partner ako sa Pinas ha. Masaya kung dalawa kami. Pero kung mag-isa ako, okay lang din. Tahimik. Tahimik ang buhay. Tapos dito sa Japan, bawal magkalat. O kung makalat ka sa Pilipinas, huwag mong dadalhin dito sa Japan. Dadalhin mo yung basura, basura mo. Kasi nga, wala ka naman tagalinis dito. Lalagay ko lang yan dito sa bike. Sa loob.
Wala tayong tagalinis dito. Kaya pag dito kayo sa Japan, linisin niyo yung kalat niyo para hindi nakakahiya. Ngayon, tapos na ako mag-almusal. Pupunta na ako doon sa tindahan naman ng mga gulay. Tingnan ko kung may mabibili ako doon. Kasi walang tax doon eh. So, andito na ngayon ako sa Bacon House. Di ko alam kung may mabibili ako dito pero titingin na din ako. Tindahan ng gulay. Ano pangalan nito? Ito yung nakita ko kanina eh. Ano kamatis nila? three hundred. five hundred. Luya, luya. Ano ito? Ano nito? Napeke ako na ito. Mukhang luya pero hindi luya. Hindi yan luya. Papaya din dito mahal. Ang liit lang ng papaya pero two sixty na. two hundred. two hundred papaya. Ano? Luya, limang piraso, two hundred. two hundred yen. Yun na, wala na akong mabibili. Sibuyas lang. Bayad na ako. Wala siyang tax. Kung magkano yung price niya, yun lang din. Walang tax. Yun lang. Wala na mabibili ko. Tingnan ko kung may iba pa. Prutas. Prutas. Wala akong hilig sa prutas. Sa gulay lang, pero sa prutas wala talaga. two hundred. Hindi ko two hundred. Hindi na.
Vlog. Camera? Ay.
撮ってる？
うん。
録画中？
はい。
私映ってる。
あ、本当？
やだ。
うん。
ノー。
はい、大丈夫。はい。ありがとうございます。Sabi nung cashier bawal daw. Hindi ko naman siya kinukuhaan. Dito kasi bawal mag-video ng makikita yung mukha ng Nihonjin. Pero iba, pinapakita ko na. Hindi man tayo sikat eh. Pero bawal to. Bawal talaga kasi. So, yun lang. Yung mga family ko. Uwi na ako. Ibang daanan yung dadaanan ko. Kasi nga nandito ako pumunta sa Macon House. So, sa ibang daan ako dadaan. Let's go. Nakalimutan ko yung cellphone ko nandito. one fourteen na. one fifteen. Kararating ko lang. Uh, madami pa akong gagawin. Di pa ako nakaluto ng ulam ko for one week. Tapos, linis. Di pa din ako tapos mag-edit. Dami ko pang i-edit. Di ko alam kung anong uunahin ko. Pero, try ko tapusin ngayon yung i-edit ko. Para ma-upload ko mamaya or bukas. Ay. Salamat pala sa mga nanonood. <laughs> Kahit boring yung video, no? Shout out dun kay, ano, kay Bane, kay, ayun sa partner ko, kay Princess. Tapos kay Boss Louie. Saka dito kay, ano, kay Happy Vibes. Happy Vibes Journey zero one. Yan. Salamat, no? Nanonood kayo. Tapos, yun lang. Gagawin ko muna yung mga gagawin ko at anong oras na. So, salamat sa panonood ulit. Hanggang sa susunod. Gagawin ko muna yung mga gagawin ko. Bye-bye.